Update pala dun sa resupply mission, ano, dun sa Ayungin Shoal. 'Di ba nung uh, last six days, six days ago nga ba yun? Or seven days ago? 'Di ba talagang nahirapan silang uh, marating ang ano, ang uh, Ayungin Shoal dahil nga sa ginagawa ng uh, China Coast Guard na pambobomba ng tubig. Kaya talagang hirap na hirap sila. Yung isa pa nga doon ay uh, isang barko ng uh, resupply mission ay talagang napuruhan, di ba? Ang nangyari, itong ano, itong uh, atin ito, atin ito coalition, yung Christmas Convoy, nakalusot. Yun ang magandang balita. Ang sabi nga ng kapitan, yung kapitan ng barko ditong uh, atin ito, yung grupo na ito, lahat daw ng paraan na pag-iiwas ay ginawa niya para lamang makalusot. Kasi siyempre ang dala-dala nito ay ano, ay uh, mga gamot, pagkain, supply dun sa mga magigiting nating sundalo. Ibig sabihin, nagamit nitong uh, kapitan ang kanyang kaalaman sa pakikipagpatentero. Ah, makakatulong pala yung larong patentero, no? Dahil uh, nagamit niya ito ngayon. Ang uh, matindi kasi dyan, meron kasing uh, sabi-sabi na paano nga ba nalalaman ng China o ng uh, itong mga China Coast Guard na sila ay uh, pupunta itong mga grupo na ito o kahit anumang misyon na resupply mission na gagawin ng Philippine Coast Guard ay uh, natutunugan kaagad ng China. Eh, isa siguro dyan yung ano, yung uh, social media. Siyempre, yung mga bali-balita. Dahil bago pa lang mangyayari ito, ay binabalita na na magkakaroon ng uh, resupply mission. Di ba? So, siyempre, malalaman ng China yan. Pero siyempre, meron dyan mga kababayan natin, yung mga pro-China. Contact ng mga Tsekwa. Sila ang nagbibigay confirmation kung talaga bang uh, may pupunta na mga resupply mission dyan sa West Philippine Sea. Yan ang mahirap eh, no? Kasi mga kababayan din natin ang uh, tumatraidor, kumbaga. Eh, maaaring dala ito ng uh, pera-pera. Eh, pagdating kasi sa pera, di ba? Talagang nagkakalimutan na kung uh, ano ka ba? Pilipino ka ba o Tsekwa? Dahil dyan sa pera na yan. Marami kasing pro-China dyan sa atin eh. Hindi natin alam kung bakit. Pero sabi-sabi nga ay uh, dahil nga sa pera.
Kasi mahirap, di ba? Masakit sa paningin, sa damdamin nating mga Pilipino na sa sarili nating uh, teritoryo ay tayo ay hinahabol. Di ba? Tulad niyan, teritoryo natin yung West Philippine Sea, yung Ayungin Shoal na yan. Pero bakit nakakapasok ang uh, barko ng uh, China? At diyan pa tayo binobomba ng tubig, hinaharang, di ba? Napaka ano, napaka bigat sa damdamin nating mga Pilipino yan. Sa sarili mong teritoryo, hinaharang ka, pinagbabawalan kang pumasok, eh teritoryo mo nga yun eh. Di ba? Kaya minsan mahirap eh, no? Na kapwa mo rin Pilipino ang uh, nagpapahirap sa mga kababayan natin. Di ba? Yung mga pro-China. Yeah, sila yan, sila yung mga mga spy. Yan. Nagbibigay impormasyon sa pamahalaan ng China. Siyempre may kapalit, di ba? So yun yung mga taong ano, dapat diyan kung uh, matukoy kung sino-sino mga to, ay dapat niyang paalisin sa ano, doon na sila tumira sa China. Di ba? Kasi pro-China naman sila eh. Wala silang pagmamahal sa sariling bayan bilang isang Pilipino. Kaya dapat doon sila sa China. Ang maganda lang nga doon sa pangalawang uh, attempt ng atin ito coalition at ng uh, Christmas convoy na yon ay uh, nakalusot, nakalusot sila at naparating ang mga pamaskong handog, di ba? Doon sa mga uh, sundalo doon sa Ayungin Shoal at sa iba pang parte ng West Philippine Sea na naiparating nila ang uh, maagang pamasko, kumbaga, mga supply, pagkain, mga bigas, yung mga basic needs ay naihatid nila ng maayos. Pero matindi ang kanilang pinagdaanan. Talagang uh, kung saan-saan na lang sila dumaan para maiwasan lang itong uh, barko ng China. Eh, itong uh, mga kababayan natin, itong mga tunay na mga bayani. Hindi yan yung mga kung sino-sinong uh, nagbibigay ng impormasyon dyan sa China. Di ba? Yan ang mga tunay na bayani. Yung uh, ginagawa ang lahat at uh, sinasakripisyo. Kahit ano man ang hirap na dadaanan nila dyan sa uh, pagharang ng China, China Coast Guard at ng mga militia vessel ay uh, pursigidong maihatid ang mga supply dun sa mga sundalo. Ang bali-balita nga ay meron na namang uh, mga nakaharang dun na mga militia vessel, vessel ng China. Nakapwesto daw. So talagang uh, nagmamatigas itong uh, China dahil ang kanilang pinupunto ay kanila daw itong uh, lugar na ito. Kaya talagang nakikipaglaban sila, no? Nakikipagmatigasan. Pero dahil sakop ito ng uh, Pilipinas, ay hindi dapat nating isuko iyan. Di ba? Kailangan ipaglaban yan dahil hindi tama itong ginagawa ng uh, China. Kaya marami ang uh, mga bansang nag-react, ano, na sumusuporta sa Pilipinas sa at uh, against sila dito sa ginagawa ng China. Yung uh, India, nung isang araw ay uh, dumating sa Pilipinas ang kanilang warship. <laughs> So, alam niyo naman ang India, no? Isa rin itong uh, kalaban ng China sa ginagawang pananakop ng China. Makikita natin sa mga YouTube yan, sa mga social media, na paunti-unti nilang ginagawa, inuurong yung mga boundaries. Kaya against din itong India sa China. Yan po ang update, ano? Uh, nakalusot ang pangalawang uh, uh, grupo papunta doon sa West Philippine Sea at naihatid ang uh, maagang pamasko sa mga kababayan natin doon at sa mga magigiting na mga sundalo. Maraming salamat muli sa inyong uh, panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.